Sa bawat kwento ng tagumpay, may taong nauna.
Siya ang nagturo sa'yo, nagtiwala, nagsakripisyo, at nagbigay ilaw ng karunungan. Pero sa isang iglap, gusto mong lumipad ng mag-isa gamit ang maliit na liwanag.
Ngunit tandaan mo ito.
Kapag sinabayan mong sumikat ang master mo, baka ikaw pa ang unang mawalan ng liwanag.
Sa halip na unahan siya, iangat mo siya. Bigyan ng liwanag. Dahil ang liwanag na yon ang magpapakita din sa'yo ng tamang landas mo.